15,000 job opportunities para sa mga Pilipino. Yan daw ang naselyuhan ni Pangulong Bongbong Marcos mula sa kanyang pinakahuling pagbisita sa Japan. Kasabay niyan, sinabi rin ni PBBM na hindi siya pabor na ideklarang persona non grata sa ating bansa si Chinese Ambassador Huang Xilian. Magbabalita si Maeanne Los Baños.
Kasunod ng ASEAN-Japan Commemorative Summit, sunod na tinrabaho ni Pangulong Bongbong Marcos sa pangungumusta sa mga Japanese corporation at private partners sa Tokyo. Sila kasi yung mga nangako ng tulong at investment sa bansa noong unang bumisita si PBBM sa Japan noong Pebrero.
Kagaya ng sinasabi ko sa inyo, hindi mo masyadong believe yung basta pirma ng pirma ng MOU. So pinag-report namin sila kung ano na ba nangyari doon sa mga pinirmahan natin noong nakaraang Enero.
Idagdag na rin sa listahan ang 9 pang kasunduang naselyuhan sa pagbisita ngayon sa Japan. Ang katumbas niyan, nasa 14 billion pesos na halaga ng investments. Suma total, nasa 169 billion pesos na ang aktual na investments na makapagbibigay daw ng higit 15,000 trabaho.
I'm happy to be able to say, maganda naman ang takbo. At kung ano yung mga kanilang pinaplano, the Japanese generally are very efficient, so they are able to really stay within schedule in terms of their expenditures, in terms of their investment, in terms of their infrastructure development.
Kabilang daw sa mga sektor na sakop ng mga bagong investments mula sa Japanese companies ay semiconductors, healthcare, infrastructure, agriculture at lalo na sa seguridad dahil parehas naman daw ang concerns ng Japan at Pilipinas pagdating sa maritime security. Bago naman umuwi sa Pilipinas, hinarap ng Pangulo ang media na tinanong siya sa issue kaugnay ng West Philippine Sea at sa panawagan na pabalik niya sa China si Chinese Ambassador Huang Xilian. Sagot ni PBBM,
I think Ambassador Huang is just doing his job. He's just doing his job. He's continuing to state the Chinese narrative. Of course, we don't agree with that narrative. But I cannot see him doing anything else. And so we just keep trying.
Tingin din ng Pangulo, hindi dapat mainis o mapikon dahil baka lalo lang daw itong pagsimula ng gulo.
Kailangan talaga maingat tayo dahil pag may nangyari ulit dyan, if we heighten the tensions, it won't lead us to a good result. So we are being very circumspect in the actions that we will take.
Kinumpirma rin ni PBBM na bukas, December 20, pipirmahan na niya ang 2024 national budget. Pero aminado siya na kahit itodo pa ang dagdag na budget sa Defense Department, kulang pa rin ang ating military capacity kumpara sa China. Kaya desidido daw si PBBM na makipag-alyansa sa mga karatig na bansa para sa mas matatag na koalisyon at mas malakas na boses pagdating sa isyu ng seguridad sa South China Sea. Mula rito sa Tokyo, Japan, para sa 1PH, Maeanne Los Baños, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.